Welcome sa Bebe Sweet Story. Mapapakinggan nyo na po ang part 4. Kinabukasan, nagising ako dahil tinatawag ako ni nanay. Mag-ayos na raw ako dahil mamamalengke daw siya at ako muna ang magbabantay sa tindahan. Pinakikiramdaman ko kung galit si nanay, pero natural ang tono ng boses niya. Bumaba ako, napupungas-pungas. Kinakabahan ako pero hindi ko pinahalata sa kanya. Hinahanap ng mata ko si Ate Gaying pero hindi ko siya makita. Hindi ako makapagtanong kay nanay dahil natatakot ako na kapag binanggit ko ang pangalan ni Ate Gaying ay tsaka niya ako kausapin tungkol sa nangyari kagabi. Si nanay na ang nagkusa na sabihin sa akin na umalis na si Ate Gaying. Maaga daw itong umalis. Hindi naman ako kumibo. Kunwari ay hindi ako interesado. Ang problema ko ngayon ay nawawalan na ako ng ganang paligayahin ang aking gabi. Palibasa ay naiisip ko lagi yung namagitan sa amin ni Ate Gaying. Bago magtanghali ay dumating si nanay galing sa palengke. Marami siyang pinamili. Tinulungan ko siya na ayusin ang mga ito. Habang inaayos namin ang mga paninda, ay nagkukwento siya na mahihirapan siya ngayon dahil wala siyang katulong sa tindahan at bilyaran. Nagmungkahi ako na kumuha na lamang siya ng bagong katulong. Naisip ko na sana ay maganda at pumayag rin na aking maangkin. Tsaka ako napagtanto na parang interesadong interesado na ako sa bagay na yun. Paglipas ng mga oras ay may mga naglalaro ng bilyar. Si nanay naman ay nagluluto ng tanghalian habang ako ay bantay sa tindahan. Nagyayabangan ng mga naglalaro. Bida si Kuya Carl dahil siya ang pinakaporma at marami din siyang nagiging chicks sa lugar namin. Pinagmamalaki niya na talagang magaling siya at kahit sinong babae ay hindi makakatanggi sa kanya. Nagtanong ang ilan sa mga nakikinig kung ano ang kanyang sekreto. Inilabas niya ang dalawang botelya na naglalaman ng gamot. Kahit sino daw makainom nun ay talaga namang gaganahan. Mas naging interesado ang mga nakikinig sa kanya. Pasakali lang pala ni Carl yun para mabenta ng mga tao doon ng mga dala niyang gamot.
Bago mananghalian, ay natapos ng maglaro ang grupo. Nilikom ko na ang mga bola at tako dahil alam ko na magtatanghalian na kami. Habang inaayos ko ang mga bola, ay napansin ko ang isa sa botelya ni Carl. Nalaglag siguro ito at tumapon ng ilan sa mga tabletas. Ang ibang tabletas ay nadurog pa. Dinampot ko yun. May drawing pa nga dun eh. Kung hindi ako nagkakamali, ay ito yung sinasabi niyang gamot. Hawak ko ang basag na botelya at dinampot ko naman ang dalawang tabletas. Hindi nadurog yung sa sahig. Kasalukuyan ako nag-iisip kung ano ang gagawin ko sa gamot nang dumating si Carl na nakasakay sa kanyang motorsiklo. Sa katarantahan ko ay nilagay ko ang dalawang tabletas sa aking bulsa habang hawak ko naman ang botelya. Pumasok si Carl sa loob ng bilyaran at nagtanong kung may nakita akong bote ng gamot. Ipinakita ko yung botelya na hawak ko at itinuro ko din ang mga nadurog na gamot sa sahig, kaya naman napailing na lamang at halatang nanghihinayang. Nagpasalamat siya sa akin at tinanong niya ako kung gusto ko ng gamot na yon. Umiling ako pero pinilit niya ako. Kung ayaw daw inumin, ay ibigay ko na lamang sa mga kaibigan ko. Kasalukuyan niya akong kinukulit nang tawagin ako ng aking nanay. Walang nagawa si Carl kundi ang umalis na lamang. Nanghihinayang ako dahil hindi ko tinanggap yung gamot na inaalok niya sa akin. Magagamit ko sana yun kay Ate Gaying kung sakali na magkita ulit kami. Habang nagtatanghalian kami ni nanay, ay nakikiramdam ako kung kakausapin ako ng nanay ko tungkol sa amin ni Ate Gaying. Pero wala siyang nabanggit tungkol doon. Siguro ay hindi niya kami nakita at laking pasasalamat ko naman. Pagkatapos namin kumain, ay sinabi niya na maligo na ako at siya muna ang magbabantay sa tindahan. Pagkatapos ko maligo, ay dinala ko ang aking hinubad na damit sa lagay ng mga labahan. Biglang nalaglag ang tabletas na pinulot ko kanina. Dinampot ko yon at inilagay sa ibabaw ng mesita. Pumunta ako kay nanay at ako naman ang pumalit sa kanya sa tindahan habang naglilinis naman siya ng bahay. Kinagabihan ay magkasama kaming nanonood ng TV nang tumawag si tatay. Pumunta si nanay sa kanyang kwarto at doon nila pinagpatuloy ang kanilang pag-uusap. Makalipas ang halos isang oras ay lumabas si nanay na dala ang cellphone. Kami naman daw ni tatay ang mag-usap dahil maliligo muna siya. Nakaugalian na ng nanay ko na maligo muna bago matulog. Kakatapos lang namin mag-usap ni tatay nang lumabas si nanay sa banyo. Nakaduster ito ng manipis. Hindi ko akalain na mapapatingin ako kay nanay. Bigla ko namang iniwas ang aking tingin dahil baka mapansin ni nanay na nakatingin ako sa kanya.
Kinabukasan ng umaga ay papasok na ako sa school. Nasa tindahan si nanay at may kausap sa cellphone. Medyo malapit na ako sa tindahan at hindi namamalayan ng nanay ko na naroon na nga ako. Hindi ko na nga siya kinausap tungkol doon. Baka kasi mahiya pa, tsaka hindi na mauulit yun. Nariyan na sa inyo si Gaying. Sabi ni nanay, para akong pinagsakluban ng langit at lupa ng sandaling yun. Alam ko na si Tita Anchi ang kausap ni nanay at ikinukwento ni nanay na nakita niya kami ni Ate Gaying na may ginagawang kababalaghan. Hindi ko na pinagalitan. Alam mo naman ang mga kabataan ngayon, mapupusok. Eh baka kasi inakit ni Gaying yung anak ko. Pero alam mo, swerte ni Gaying ha. Laki ng kay Dondon. Sabi ni nanay. Nabuhayan ako ng loob. Hindi galit sa akin si nanay. Hindi ko naririnig ang sinasabi ni Ate Angie sa kabilang linya. Ganun talaga siguro kapag bata pa. Hindi makapagpigil. Isa pa, ay hindi rin siguro nakapagpigil si Gaying kaya pinatulan si Dondon. Wika pa ni nanay. Lumayo ako sa tindahan. Nakahinga ako ng maluwag. Walang balak ang nanay ko na pagalitan ako. Nang sa tansya ko ay tapos na makipag-usap si nanay, ay tsaka ako lumapit sa kanya. Binigyan niya ako ng baon at sinabi ko sa kanya na medyo gagabihin ako ng uwi dahil nagkayayaan kami ng mga kaklase ko. Nagkatuwaan kasi kami magkakaeskwela na manood sa bahay ng isa naming kasama. Wala kasi ang kanyang mga magulang. Nag-init ako mabuti sa pinapanood namin. Papauwi na ako nang tumawag sa akin si nanay kung ano daw yung gamot na nasa ibabaw ng mesita sa kwarto ko. Naalala ko yung gamot na napulot ko kanina. Naiwan ko nga pala sa mesita. Nag-alala ko na baka itapon ni nanay. Kaya sinabi ko na gamot iyon sa muscle pain. Sinabi ko na sumakit yung katawan ko sa paglalaro ng basketball. Tinanong niya ako kung pauwi na ako at sinabi ko ay nag-aabang na ako ng sasakyan. Mauna na raw siyang kumain dahil nagugutom na raw siya. Natapos ang usapan namin, mabuti na lamang at hindi itinapon ni nanay ang gamot. Sayang din kasi yun, pwede kong gamitin yun kapag nagka-GF na ako para hindi makakatanggi kapag gusto kong umiskor. Halos isang oras din bago ako nakauwi ng bahay. Sarado na ang tindahan at bilyaran. Papasok na ako sa loob, ngunit wala si nanay. Narinig ko ang lagaslas ng tubig na nagmumula sa banyo. Alam ko na naliligo si nanay. Nagpalit na nga ako ng damit, naka-boxer shorts at saka sando. Nakahain ang pagkain sa mesa kaya naghapunan na rin ako.
Habang kumakain, ay naalala ko ang pinanood namin ng aking mga kaklase. Kaya naman bigla ako nabuhayan. Pagkatapos kong kumain, ay naisip ko na maligo na rin. At doon ilabas ang init na aking nararamdaman. Naiinip na ako kay nanay dahil kanina pa siya naliligo. Hindi ko alam kung anong pumasok sa isip ko ng sandaling iyon. Unti-unti akong lumapit sa butas ng pintuan at sinilip ko siya. Nakita ko siya na nakasahod sa dutsa. Nakatagilid siya sa akin kaya hindi ko nakikita ng husto ang kanyang katawan. Nagulat ako sa aking nakita. Si nanay, ginagawa ang bagay na yun. Siguro, miss niya na si tatay. Nakonsensya ako sa ginawa ko, kaya umalis ako at pumunta ako sa aking kwarto. Pagkapasok ko ng kwarto, ay naalala ko ang gamot. Tinignan ko ang misita. Isang tabletas na lamang ang naroon. Kung itinago yun ni nanay, ay dapat nawala ito ng pareho. Ang pinagtataka ko ay kung bakit isang piraso na lamang ang gamot. Bigla akong kinabahan. Baka naman ininom ni nanay yung gamot dahil sinabi ko ay gamot iyon sa muscle pain. Kaya siguro siya may ginagawa sa banyo. Dahil sabi nga ni Carl, kahit sino ang makainom noon ay sigurado namang gaganahan. Ibig sabihin ay ganang-gana si nanay ngayon. Narinig ko na may yabag na paakyat sa hagdanan. Bukas ang pintuan ng aking kwarto. Ilang saglit pa ay dumaan si nanay sa tapat ng aking kwarto. Nakatapis siya ng tuwalya. Tumigil siya sa tapat ng pintuan at tinanong ako kung kumain na raw ako. Habang kausap niya ako ay malikot ang kanyang mga mata. Napapansin ko ang kakaiba niyang sulyap sa akin. Nang sandaling yun kasi ay talaga namang nabubuhayan ako. Namumula ang mukha ni nanay. Nakikita ko yung ganoong pamumula ni Ate Gaying kapag meron siyang gusto. May kung anong pumasok, nakapilyuhan sa akin. Gusto ko matiyak kung ininom niya talaga ang tabletas. Tinanong ko siya kung bakit iisa na lamang ang gamot na nasa misita. Sinabi ni nanay na ininom niya yung isa dahil masakit ang kanyang mga binti. Idinagdag pa niya na hindi niya siguro hiyang ang gamot dahil hindi naman nawala yung sakit sa katawan niya. Pakiramdam ko ay lalo akong nabuhayan. Nagpaalam ako kay nanay na maliligo muna ako. Kailangan ko nang malabas to. Pagpasok ko sa banyo ay agad akong sumahod sa dutsa.
Habang sinasabon ko ang aking katawan, ay nai-imagine ko si Ate Gaying. Hindi ko na dapat kailangan gawin to kung nandito lamang si Ate Gaying. Wika ko sa aking isipan. Halos ilang minuto lang ang nakalipas ay naramdaman ko na malapit na ako makarating sa rurok nang mapansin ko sa butas ng pintuan kung saan dapat nakalagay ang doorknob ay may mata na nakasilip. Alam kong si nanay yun dahil kaming dalawa lamang naman ng tao sa bahay. Pero sa halip na itigil ko ang aking ginagawa, ay unti-unti akong humarap sa tapat ng butas. Tumingala ako para kunwari ay hindi ko siya nakikita. Matapos noon, ay muli akong humarap sa dutsa at nagbanlaw na nga. Tinignan ko sa sulok ng aking mata kung nakasilip pa rin si nanay, pero wala na nga siya roon. Matapos maligo, ay lumabas ako ng banyo. Wala si nanay, marahil ay nasa kanyang kwarto. Lumapit ako sa pintuan at idinikit ko ang aking tenga roon. Naririnig ko si nanay. May ginagawa si nanay. Marahil ay hindi pa rin nawawala yung epekto ng gamot sa kanyang katawan. Naghanap ako ng butas para masilip ko siya, pero bigo ako, kaya nagtiyaga na lamang ako sa pakikinig ng kanyang mga sinasabi. Pero parang hindi sapat ang ginagawa ko sa akin. Kailangan ko na makakasama ngayon, kahit sino siguro ay pwede na. Pinasukan ng demonyo ang aking isipan. Pinihit ko ang doorknob. Ngunit nakalock yun, kaya't hindi ko nabuksan. Samantala, sa loob ng kwarto, hindi alam ni Janet kung bakit siya sinumpong ng init ng kanyang nararamdaman. Pangalawang beses na siyang ginagawa ito. Ang una ay kanina, habang siya ay naliligo. Sabik na sabik siya ng mga oras na yun. Hindi niya tuloy napigilan ang kanyang sarili na silipin ang kanyang anak habang naliligo. Lalo lang nadagdagan ang kanyang pagkasabik dahil nagkataon naman na may ginagawa ang kanyang anak. Mabuti na lamang at hindi siya nakita na to. Kung nagkataon lang na hindi niya anak yung pinapanood niya kanina, ay malamang pumasok na siya sa banyo. Hindi alam ni Janet kung bakit ganito ang nararamdaman niya ngayon. Mula nang umalis yung asawa niya papuntang abroad, ay hindi niya na pinagtutuunan ng pansin ang bagay na ito. Pero ngayon, kahit ano yung gawin niya, ay hindi maalis ang init na nararamdaman. Pakiramdam niya ay isang bagay lang ang makakaalis sa kanyang pagkasabik. Pero sino? Sinong lalaki? Kung naramdaman niya kanina ang ganitong pagkasabik habang may naglalaro sa bilyaran, ay baka hindi niya napigilan ang kanyang sarili. Maaaring naibigay niya ang kanyang sarili sa mga ito.
Lalo na kay Carl, napapansin niya na parating nakatitig sa kanya ang binata. Naalala niya si Obet, ang kanyang pinsan. Muntik nang may nangyari sa kanilang dalawa nung pareho pa silang walang asawa. Matagal na silang hindi nakikita. Tawagan kaya niya ito para naman magkita sila. Tiyak na hindi naman ito makakatanggi kapag nagpakita siya ng motibo. Naiwan niya ang cellphone sa living room kaya tumayo siya at nagbihis ng duster. Papalapit na siya sa pintuan nang makarinig siya ng mahinang kaluskos sa tiyabag. Eksakto, pagbukas niya ng pintuan ay nakita niya na nagmamadali si Dondon papunta sa kanyang kwarto. Hindi na ito pinansin ni Janet. Nagpunta na siya sa living room at kinuha ang kanyang cellphone. Tinawagan niya si Obet pero ilang beses na siyang tumatawag ay hindi ito sumasagot. Inilapag na niya ang kanyang cellphone at muli siyang umakyat papunta sa kanyang kwarto. Ipagpapatuloy na lamang niya ang ginagawa para kahit papaano ay maibsan naman ang kanyang init na nararamdaman. Si Dondon naman, mabuti na lang at naramdaman ko na papalapit si nanay sa pintuan. Kung nagkataon ay huling-huli niya ako na nakikinig sa kanya sa pintuan. Hindi ko malaman ang aking gagawin. Kanina ay gusto ko siyang pasukin pero nang lumabas siya ay nataranta naman ako at tumakbo papunta sa aking kwarto. Naramdaman ko na paakyat na muli si nanay. May ideya na pumasok sa aking utak. Lumabas ako ng kwarto at nakasalubong ko siya sa harap ng pintuan ng aking silid. Tinanong ko siya kung gusto niya na hilutin ko ang kanyang binti dahil sabi niya ay masakit daw. Pumayag naman si nanay at sinabi na sumunod ako sa kanyang kwarto. Nangangatal ang aking tuhod na sumunod sa kanya. Pagpasok ko sa kwarto ay agad na umupo si nanay sa kanyang kama. Inutusan niya ako na kunin ko daw yung langis sa tokador. Napansin ko na panay ang sulyap niya sa akin. Nakatalikod ako sa kanya habang medyo natagalan ako sa paghanap ng langis sa kahon ng tokador. Pagharap ko sa kanya ay nanlaki ang aking mga mata. Hindi ko na yata kayang pigilin ang aking sarili. Hindi ko dapat palampasin ang pagkakataon. Kailangan na samantalahin ko habang may epekto pa ang gamot kay nanay. Kaya naman hindi na ako nagsayang ng oras at hindi ko inaasahan na mangyayari nga ang bagay na yun sa pagitan namin. Nang kami ay matapos, talaga namang pawisan kaming dalawa. Nakatulog kaming pareho.
Kinaumagahan, nagising si Janet. Bumalikwas siya at tumingin sa kanyang tabi. Wala si Dondon. Pilit niyang inaalala kung totoo ang nangyari sa kanilang dalawa. Baka kasi nananaginip lamang siya. Pero napagtanto niya na totoo nga yun. Hindi panaginip ang nangyari. Napaluha si Janet. Nagtaksil siya sa kanyang asawa. Pero huli na ang lahat. Wala na siya magagawa kung magsisisi pa siya. Sa isang banda ay mabuti na rin lang at dumating agad si Dondon. Sa sobrang kasabikan na nararamdaman niya kagabi ay hindi niya kayang kontrolin ang kanyang sarili. Maaaring patulan niya ang sinuman kung sino man ang lalaki makita niya. Isa pa ay talaga naman nagustuhan niya rin ang nangyari. Hindi makalabas ng kwarto si Janet. Hindi niya alam kung paano siya haharap kay Dondon at saka hindi niya alam kung paano niya pakikitunguhan si Dondon. Ngayon na nangyari nga iyon sa kanilang pagitan, inobserbahan ni Janet ang kanyang sarili. Normal ang kanyang pakiramdam. Nawala na ang pagkasabik na nararamdaman niya, hindi katulad kahapon. Hindi niya alam kung bakit ganun ang kanyang nararamdaman. Sobrang tindi. Nagpasya siyang lumabas ng kwarto dahil kailangan na niyang magbukas ng tindahan. Wala si Dondon dahil marahil nakapasok na ito ng eskwelahan. Saglit na nalimutan ni Janet ang nangyari dahil naging abala siya buong maghapon. Samantalang si Dondon, pauwi na ako ng bahay. Hindi ko alam kung anong gagawin ko kapag nagkaharap kami ni nanay. Alam ko naman na hindi na mauulit yung ginawa namin. Maliban na lang kung makakainom ulit siya ng tabletas. Sa ngayon ay wala akong balak na painom kay nanay yung natirang gamot dahil nakukonsensya ako. Pagdating sa bahay ay patay malisya kaming dalawa. Alam ko na pinipilit lang namin na maging normal ang aming mga kilos. Sa paglipas ng mga araw ay napansin ko na iniiwasan ni nanay na magsuot ng damit na magiging dahilan para maantig ang aking pagkalalaki. Mabuti rin naman dahil nasasabik na naman ako. Ayoko maging dahilan yun para ipainom sa kanya ang natitirang tabletas. Alam ko naman kasi na kung hindi dahil sa epekto ng gamot ay hindi naman magagawa ni nanay yun.